Oh, wag kayong mag-worry, hindi lang ako nag-iisa. Pati kayo, ganito rin ang inyong cabinet, oh, di ba, mga mamshi ko? O, di ba, napakagulo? Kasi alam nyo, kahit tiklupin mo pa yan, pag hinila mo yung isa, lahat sumasama. Ang gulo-gulo tuloy na tignan. Kaya naghanap tuloy ako ng mga solusyon no, paano ko mapapaganda ang aking cabinet. Ayan naman, at nakapag-check out tuloy ako nito. Clothes organizer nga pala ito mga mamshi ko. Buy one take four na nakuha ko. So biglang luminis tignan ang aking cabinet ngayon at napakadali pang hanapin ang damit. Buy one take four nga pala ito mga mamshi ko at ayan, napakadali lang naman yung i-assemble. Yung clear box nga pala ang napili ko kasi yung na mas bet ko para makita ko agad yung mga kulay ng aking mga damit. So ayan, napakadali lang naman yung i-assemble. Super easy lang mga mams. Ilalagay mo na lang dyan yung mga, ba- mga damit na kailangan mong ilagay. At kailangan mo siyang tupid na mas maganda para mailagay mo dyan. O di